It's been a while, the last time we were here, event, sino kayo ba event yun? Jaylin yata na event.
Yung Empire Brotherhood.
Oo, Empire Brotherhood was kay Jaylin Project din na event. So, galing kasi kaming Calamba. So, kaya <laughs> sabi ko, parang ang tagal ng biyahe namin. Galing po kasi kami ng Calamba from LS 3.0 sa Balay Isabel. We went to, umuwi kami ng Calamba instead of Pasig. So, weekend, pag weekend kasi talaga, sa Calamba po kami nagstay nila Mike with the kids. Ngayon, buti na lang, kasi alam ko convention to, Team Ultimax. So, naka-mindset ako na magte-training talaga ako. <laughs> Kasi yun yung convention eh. So, convention, so training. So, Mike is preparing my slide. But anyway, buti na lang, nakausap ko si Merle kaninang lunch. Tapos, yun nga, nasabi niya na yung 7 p.m. daw is parang party. Parang naka, ano. Buti pala natanong ko kasi I was thinking na ang suot ko is nakamaong lang ako, tapos naka-blouse, tapos naka-coat lang. So sabi niya, Upmay, mag-dress ka. Ay, ano yung party ba yun? Sabi ko gano'n. Kasi akala ko training talaga, kaya magko-coat ako for parang ano, corporate attire. Buti na lang pala, kung hindi <laughs> buti na tumawag ako kay Merle, kung hindi, tignan nyo, ang gaganda nyo, di ba? <laughs> Kaya kailangan nagtatanong talaga eh. So, siguro there are only three things na gusto kong sabihin for everyone. Sa susunod na lang siguro talaga yung slides na pinrepare ni Upmike. Lahat naman kayo, no? Kasi nagkaroon na ako ng Zoom sa Team Ultimax, di ba? And I know most of you naka-attend naman. Yes, naka-attend naman ng Zoom. Okay. First, congratulations everyone for this Ultimax Convention. It's not easy to prepare such, sa totoo lang, kaya palakpakan nyo yung organizers ng Team Ultimax. Kasi hindi biro ang mag-prepare ng convention, tapos nasa 10 cents pa kayo. So, syempre, iba yon, di ba? Kaya, very good. Kaya palakpakan nyo yung organizers nyo talaga. Pangalawa, siguro kung meron man akong gustong sabihin, I've been with the business, on this, alam nyo, ang swerte ng batch 2, hindi naman sa ano, <laughs> yung Leader Summit batch 2, kasi kami doon eh. Ako nag-share kasi talaga ako doon eh. Para nag-flashback kasi yung network journey ko talaga. Yung sinishare ko kasi sa inyong network journey is already success story eh. Pero sa Leader Summit 2 kasi, Yun yung start na I was able to share para nag-flashback yung start ko sa networking. Yung tipong paano ako nag-start, who start, parang sino yung nag-motivate sa akin talaga to start, nag-inspire sa akin to do the business. So, syempre hindi ko kukwento sa inyo yun. <laughs> Hindi ko na kukwento na up mic. So, sa ibang pagkakataon na lang siguro. Kaya swerte ng batch 2 kasi narinig nila yon. So, siguro there are only three things. I've been with the business for 18 years na rin sa Empowered Consumerism. And honestly, lahat naman ng pinangako ng AIM Global, lahat naman po actually natupad. There are things na hindi ko na nga hinihiling, ibinigay pa talaga. Okay, sobra, the grace of God is so enormous na kahit po ako na overwhelmed talaga ako. And now, sa lahat ng kasi hindi nyo na nakita yung pinagdaanan talaga eh. Ang nakikita nyo na lang success story. Pero I came to realize after the Leader Summit, kaya pala, it took 4 years eh, ba, AIM Global. It took me 4 years to sa network journey bago ko na-reach talaga yung success na sinasabi. Actually, hindi pa nga success kasi ang success journey din kasi yun. Yung pagkita talaga ng malaking pera. Matagal. Akala nyo kasi totoo sa AIM Global ang bilis eh. Pero meron pang nauna kasi doon. So matagal. Ang daming luha na iniluha, ang daming discouragements, ang daming disappointments, na parang minsan gusto mo na talagang mag-quit. Ilang beses ko na sinabi na ayoko na, mag-quit na ako. Alam niyo ni Up Mike, yung tipong sa gabi, umiiyak ka. Alam ko may mga ganyan sa inyo. <laughs> Yung after a very tiring day, tapos nasaktan ka pa, et cetera. Tapos minsan ang nananakit pa talaga sa'yo, sarili mong pamilya, kasi sila yung unang talagang hindi, akala mo sila yung unang maniniwala sa'yo, but unfortunately sila yung huli na talagang <laughs> maniniwala sa'yo. So dumarating ka talaga sa point na at the end of the day, yung tipong ayoko na, gusto ko na talagang mag-quit. Pero paggising ko sa umaga, wala na ako sa bahay. Nagigets nyo? Rumarampa ka na kasi magpe-present ka na. That's the difference kapag marami kang schedule. Yun yung number one. If you really wanna make it big sa negosyong ito, dapat wala kang idle time. Dapat wala kang idle moment. Punuin mo yung sarili mo ng activities. Kasi pag puno ka ng activities, marami ka talagang schedule, marami kang kinakausap, wala kang oras magdrama.
Nagigets niyo yung point ko? Iba yung maraming kausap, maraming schedule. Pag wala kang kausap kasi, makakaisip ka ng kung ano-ano at nagkakaroon ka ng oras para mag-drama. Okay. Hindi ko sinasabi na dapat wala tayong emosyon. There are so many people asking me, ang galing mo naman, parang wala kang masyadong emosyon bilang babae. Hindi ka emotional. Actually, I am. Doon sa Leader Summit nga, nag-iiyak ako eh. Kasi I am emotional. Kaya lang, when things, pag nandiyan na, I am good in controlling my emotion. Yung tipong, paano yun, Upmine? Yung tipong pag nag-away kami ni Upmike, away talaga yan, emosyon. Pero pag lumabas ako ng bahay at lumabas ako ng sasakyan, nakalimutan ko na yon. Kasi ang focus ko, magne-negosyo ako. Pag lumabas ako ng bahay, ang focus ko, magne-network ako. Ang focus ko, negosyo. Ganun talaga. Pag nag-away kami sa loob ng sasakyan, at bumaba ako ng sasakyan at may nakita akong downline, power na yon, nakalimutan ko na. Pero pagbalik ko, mag-aaway ulit kami. Nagigets nyo? <laughs> Pag negosyo, <laughs> dapat ganun. Hindi mo dapat dala-dala ang problema sa loob ng bahay. Dapat paglabas mo ng bahay, iba yung ngiti mo. Kasi ang makakausap mo ay prospect, negosyo. So ano yung point, Mai? Kailangan pag lumabas ka ng bahay, nakaano ka talaga, business mode ka. Networker ako. Magne-network ako. Kukunin ko ang pangarap ko. Nagigets niyo yung point? So kung ano problema sa bahay, iwan. Kung ano man problema sa asawa, chenes-chenes, sa magulang, iwan. Kasi magne-negosyo ako. Number one. Kaya ano nangyari? Hindi naman sa hindi ka emotional. It's just that you are controlling your emotion. Yung tipong nag-break kayo ng boyfriend mo, ng girlfriend mo, punas mo yung luha mo, pagkatapos lumabas ka, magne-negosyo ako. Isang tabi mo muna. Magkaiba kasi yun. Okay, that's controlling emotion. Number two, humahataw ka. Hataw na hataw. Okay? Check yourself if ano lumalabas sa bibig mo. Kung complaints ba? Or you are really joyfully doing the business. Kailangan habang ginagawa mo yung negosyo, masayang masaya ka talaga. Kasi pag masaya ka and you are joyfully doing the business, nag-a-attract ka din ng magagandang bagay. Mas lumalapit ang pera sa taong masayahin. Mas lumalapit ang pera sa mga taong less ang complaints. Okay? Please remember that.
Thirdly, sabi ko nga dun sa summit, for 17 years, 18 years na ngayon, bakit ang tagal na namin ni Carlo, ang tagal na namin ni Joseph? Siguro ang isa sa na-maintain namin talaga is the values ng isang pagiging tamang networker. And number one na values na pagiging isang tamang networker is honesty and integrity. Especially sa paghawak ng pera. Especially now that we are online, nagpapadala talaga ang mga tao sa atin ng pera. Lagi kong sinasabi, remember, kailangan mapagkakatiwalaan tayo sa piso para mapagkatiwalaan tayo sa malaking halaga. When God sees that you have a heart like that na mapagkakatiwalaan, definitely you will be blessed enormously beyond measure talaga. Believe me, because nakita ko na yon. Ang dami kong nakita na networker na kahit gaano kagaling ang skills, pag sira sa pera, hindi talaga tumatagal. Nawawala talaga lahat. Okay? Very important yun. Kaya sa akin, habang ginagawa niyo itong negosyong ito, ang gaganda niyo, ang gagwapo niyo ngayong gabi, lagi niyong tandaan na hindi it's ang AIM Global, ang business natin is not just about earning money. Dapat, ito, this is my last words for everyone. Sana habang dumadami ang pera nyo sa bulsa, sa bank account, habang dumadami ang mga sasakyan nyo, habang dumadami ang bahay nyo at properties nyo at mga downlines nyo at grupo nyo, habang dumadami ang pera nyo, mas nagiging mas mabuti kang tao. Okay. That's the most important of all. Okay? Paano up ngayon mas nagiging mabuting tao? Hindi lang sa negosyo, pati sa pamilya, pati sa anak, pati pagiging mabuting asawa, mga boys. Okay? Kasi, honestly, sa isang iglap, kapag kunyari, lalo na kayo, I've seen a lot na may asawa na, lalaki, nakalimutan na yung asawang babae nung kumita ng malaki.
Yes, ma'am.
Huwag kang mag-alala, may consequence yan. <laughs> Sabay ganun, tinakot talaga. Marami na akong nakita. Isang God kept In a snap, pwedeng mawala talaga lahat yan, success na yan. In a snap, pwedeng mawala lahat ng malaking grupo na yan. Kaya, ulitin ko, habang lumalaki ang income, yumayaman, mas lalo tayong nagiging mabuting tao para sa pamilya natin, asawa, anak, at sa mga leaders natin. And sa akin, sana yung maging pagtulong nyo po sa downlines nyo, maging genuine talaga na pagtulong. Kasi pag ganun ang mentalidad mo, hindi mo mapapansin, lumalaki po talaga ang grupo mo at dumadami ang pera mo. So, in short, yeah, kaakibat talaga ng malaking income, ng success, ang pagiging mabuting tao. If you want really to last, katulad kami, we've been here for 18 years, maraming nagtatanong ng sekreto. Actually, wala naman. Pati yung commitment, honestly, I'm not feeling well, kaya lang naka-oo ko kay Merle. Birthday ko rin kinabukasan, bukas, mamaya na. Kaya lang sabi ko, ang tagal na kasing nag-invite ni Merle. And naka-yes kasi ako. So sa akin kasi mahalaga yon na kapag naka-oo ako at kaya ko naman, wag lang yung nangangatog na ako, di ba? Pupunta talaga ako. And alam ko rin kung gaano kalayo ang 10 cents. Pero sabi nga, pag commitment, commitment talaga. At sa akin, sana, bilang leaders na nandito sa convention, maging ganun sana ang commitment nyo sa mga leaders nyo, lalo na sa mga taong nag-pay in. Kasi ipinagkatiwala nila sa inyo ang pera nila at ipinagkatiwala nila sa inyo ang pangarap nila. Pag ikaw may isa kang downline, kahit isa lang yan, be a responsible upline. Ulitin ko ah, pag ikaw may downline, sino dito may mga downline na? Kahit isa lang. Lahat ba meron na? Yes. Be a responsible upline. Okay? Maging responsable tayong upline. Kasi pinagkatiwala niyan ang pera niya, lalo na kung nag-megaverse yan. Ang pera niya, pinagkatiwala niya sa'yo ang pangarap niya na talagang kikita siya ng malaki. So, guys, AIM Global or Empowered Consumerism, ang dami pang plano ng company. Sobrang daming plano pa ni Doc Ed. Let's hang on to that plan. Let's hang on to that vision. Wala man si Doc ngayon, di ba? Pero I'm speaking in behalf of the company na let's hang on to that plan. Let's hang on to that vision. Kung hindi man kayo kumita sa Empower, sa EC per se, pero sabi ko nga, kumurot lang kayo ng ilang milyon sa OVI. Tapos kung eventually sa mga bago pang ilalabas na division, kumurot din kayo ng ilan ding milyon. Tama ba yon? Sa mga susunod pang division, kumurot ulit kayo ng ilang milyon. Dapat ganun ang mindset nyo. Kasi tayo po sa Empowered Consumerism sa AIM Global, palaki po tayo ng palaki. Nakita nyo naman kung gaano kalaki rin yung ano natin sa Araneta Coliseum. Ngayon, ang gusto talaga ni Doc is mag-anniversary po tayo ulit sa Philippine Arena naman. So, hahakot ba ang Team Ultimax? Yes! Diba? So, dapat makita ang banner ng Team Ultimax. So, congratulations everyone. Enjoy the night. Enjoy po nyo pa po yung kinabukasan na training nyo. So, I want to see you on the top. Mas excited po ako pag may nakikita ako mga bagong MC. Pero hindi lang yun. Mas masaya ako pag may mga bagong naglalabas ng sasakyan, nakakabili ng sarili nilang bahay, nagta-travel with the family. Kasi, di ba, sino ba yung naging dahilan natin? Bakit natin ginagawa ang negosyo? Pamilya. Ano ba yung una nating dahilan? Bakit natin ginagawa ang negosyo? Pamilya. So kung meron mang dapat maging extension ng blessing ni God sa atin, it's our family and our leaders. So good morning po. Good evening sa inyong lahat. Salamat. Sir Ron, salamat.